Good morning mga ka-solar. In this video, uh, papakita ko lang sa inyo kung paano ginagamit itong ating butter, battery coulometer. Okay, ito nabili ko dito sa Shopee. Nasa one thousand fifty-six, one thousand plus to. Uh, di lang ako sure kung magkano eksaktong amount. Bali, ito, napakagandang gamitin instrument sa ating ginagawa, ginagamit na solar um, setup. Kasi unlike sa ibang mga instrument na voltmeter, ammeter, wattmeter, ito halos nandito na lahat. Yung mga ano, ang kagandahan kasi nito mga ka-solar is nami-measure niya yung in and out ng current. Kasi usually sa ibang mga instrument, nami-measure lang nila yung one direction, yung, yung papasok or palabas, uh, one at a time. Ito hindi, sabay. As in simultaneous na nami-measure niya yung papasok at palabas. Uh, mamaya papakita ko kung paano, ano yun. Uh, so, ang ginagawa niya, makikita mo doon kung ilan yung net uh, na, na harvest mo or nakokonsumo mo. Dito kasi na, namaminus niya agad or uh, nakikita niya agad yung difference. Either uh, may sobra papasok sa battery or may Uh, kulang na pumapasok sa ating mga load. Ibig sabihin, uh, yung mas marami yung ano natin, yung consumption kaysa sa harvest. Okay. So ito yun. Meron siyang dalawang main part, yung display natin at saka yung uh, current sensor. Ito yun, mga ka-solar. Ito, parang ano to mga ka-solar, itong C T sensor, pero yung C T sensor kasi pang A C yon. Ito pang D C, current, uh, kaya tawag ko lang dito is current sensor. Okay, so yan. Dito may tatlo siyang menu. Ito yung up, down, and settings or mode menu. Okay, dito tayo sa next. Tingnan natin. Oops. Okay. So ito yung mga ano niya. Sa display, meron siyang battery level, battery percentage. Ito yung remaining time. Itong remaining time, napaka-importante ito mga ka-solar. Dito makita kung ilang oras pa yung remaining time na gagamitin mo or mapupuno yung iyong battery. Ito, ito gustong gusto ko tong ano na to. Tapos ito nga yung up sa mga menu to, up, down, and uh, mode. Tapos ito, ito yung current uh, watts, either negative or positive. Dito makita mo mamaya yan. Tapos ito yung ampere, yung net ampere to, net, naka-net na, either uh, sobra na ampere na pumapasok sa battery or negative na nakokonsumo ng ating mga load. Tapos ito yung current voltage ng ating battery. Okay, yun lang ang main part nito ng display. Itong panel description niya. Then lipat tayo sa susunod. Okay, sa wiring, Dito yung installation niya mga ka-solar. Nung una nalito ako rito. Pero nung ano, nakita ko kung paano siya nag-work, madali lang pala. So, ang wiring nito mga ka-solar, uh, mapapansin nyo, meron siyang dalawang maliit na wire itong ating coulometer, yung positive and negative. Yung mga maliliit na wire na to, ito yung ko-connect dito sa positive, yung red uh, wire sa positive ng battery, then yung uh, black is yung ground or yung negative wire. Okay, yun yung isang wire niya. Tapos, yung isa mga ka-solar is yung para sa ating uh, current sensor. Ito yung current sensor. Dito lang ako medyo nalito dati kung paano yung connection nito. Pero madali lang to. Okay, so dito sa diagram, makikita natin na parang isang wire lang ang pinasukan nitong uh, dito tayo. Ayan. Parang isang wire lang ang pinasukan nitong uh, meron kasi akong dalawang ano rito ginagamit na uh, setup, yung sa hybrid, yung sa off-grid. Magkaiba po yung paglalagay dito sa hybrid and <clears throat> off-grid. Kasi sa hybrid mga ka-solar, kung di ba, kung kung naalala niyo yung mga discussion natin is isa lang ang wire para sa uh, charging at isa yung wire para sa natin inverter. Ibig sabihin, yung isang wire na positive, isa lang yon. Kunwari, ito is uh, hybrid. Sa hybrid mga ka-solar, uh, isa lang yung wire ng positive, yun lang ang papasok dito papunta sa battery. Ayan. Kasi dun sa hybrid, magkasama na yung wire ng uh, charging and load dun sa isang wire. Hindi tulad sa off-grid, hiwalay yung pas kung mapapansin nyo, dalawa yung positive doon at dalawa yung negative kasi nga isang positive para sa charge controller at isang positive para sa inverter. At ganoon din sa negative, uh, dalawa yon, isa para sa charge controller at isa sa inverter. Sa hybrid, isa lang mga ka-solar. Ayan, mamaya papakita ko yan. Ayan. Dito sa demonstration na to, bali ang ano to, off-grid to eh. Kasi tingnan nyo, yung load, ito yung sa inverter, load, yun yung inverter natin. So, pinag-parallel lang nila yung charging and uh, uh, itong charger, ito yung ano natin, solar, solar panel. Ayan. Pwede rin, pwede rin i-parallel dyan kasi papasok din dyan. Eh ako kasi magkaiwalay ito. Itong load, yung inverter ko, pumasok doon. Tapos, yung uh, solar ko, pumasok din doon. Either way, parehas din naman. Kung ipaparallel mo yan, papasok din doon. Okay, so take note lang mga ka-solar is yung ano lang ang positive lang ang gagamitin natin. Okay, di pa na-try yung negative eh, pero dito sa demonstration, sinundan ko na lang positive para hindi lang magka-conflict. At saka tingnan nyo yung ano niya mga ka-solar, yung direction niya.
Ah, kung nasaan yung parang, ah, mga wire, nakasaksak yung mga wire, doon yung direction niya from solar palabas doon. Ito, ito. Sundin nyo to. Huwag nyong ibaliktad mga ka-solar. Kapag binaliktad nyo kasi mag-iiba yung ano nito eh, mamaya papakita ko kung ano. That's actual. Okay. Yan. Ito yung current, ito yung D C na pwede nyo yan sa kanya from nine volts to hundred volts. Yan, mataas. Sa isang setup, sa mga setup ko, forty-eight volts. Yan, kaya pasok na pasok din yan. Next tayo. Ayan, ito yung mga size lang niya. Makita niyo napakaliit lang yan mga ka-solar. seventy-one point five millimeter. Napakaliit. Hindi ko na yan, no? Pero napakaliit lang yan sa actual. Makikita niyo mamaya. Okay, so yan. Ito yung mga available na amps. Ito yung binili ko, fifty amps. fifty amps, sobra-sobra na to sa akin. Kaya hindi ko na linaki yan. fifty amps, may hundred amps, two hundred amps, three hundred amps, and four hundred amps ang pinakamataas. Okay, so i-actual natin. Ito si coulometer natin. Okay, ito na in operation. Ito, sa ating hybrid. Ito yung remaining time. Ito, tingnan nyo mga ka-solar. Okay, so ibig sabihin nito, ayan, nagpa-fluctuate kasi yung araw pa iba-iba, kaya tingnan nyo, nagpa-fluctuate fifteen hours, thirty-one hours, kasi biglang lumalabas, parang nagkaka, uh, nagkakaroon ng ano yung araw, natatakpan, kaya paiba-iba. Medyo fluctuating, ayan, nag-zero, ibig sabihin nito, offsetting, yung current charge niya is equal to consumption, kaya nag-zero, mamaya gagalaw yan. At mo, zero. Ito. Dati nalilito ako, akala kapag zero to, ano siya, ibig sabihin lang nito, kung ano yung ginagamit mo, eksakto dun sa pumapasok mo, kaya zero. Mamaya gagalaw yan kapag either uminit or kumulimlim ng konti. Okay. So anyway, abang inintay natin mag-activity yan, ayun, bigla siyang nag, makita yung L E D light. Ito yung gusto ko sa kanya mga ka-solar eh. Kapag nag-blink siyang ganyan, ibig sabihin yan, mas marami ang charging. Ayan, ayan oh. Positive, pakita niya. Positive two point three, ayan, nagpa-positive, one sixty-four watts. May nakaload kasi kasalukuyan ngayon yung charger ng e-bike, ay, nandun sa likod. At itong rep na to, ayan. Ayan, ayan, dahil uminit, naging plus twelve. Ayan, ito six hundred sixty-nine watts. Ito yung equivalent na watts na pumap-, net, net to, hindi ito yung actual na pumapasok. Ito yung net of, uh, harvest versus, uh, consumption. Ayan. Tapos, ito ibig sabihin nito, ito yung remaining time. Ibig sabihin, dahil net tayo, net positive, itong two hours na to, ibig sabihin, mga, uh, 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 average of two hours, mapupuno na ang ating battery. Tingnan nyo, forty-nine percent, Kapag ganito ka-stable ang araw, halimbawa hindi masyadong kumulimlim, sa loob ng dalawang oras, mapupuno na ito, mag hundred percent na to. Pero syempre, average lang to, yan mag-iba-iba kasi depende sa ano ng araw yan. Yan, tingnan mo, lumalaki kasi biglang nag-iiba yung ano ng araw, kumukulimlim, ayan, biglang humaba. Kasi nga, bumababa yung harvest. Pero ito, hindi ito yung actual harvest. Ito yung net harvest, itong dalawang to. Okay. Tapos dito yung twenty-four point six, ito yung actual nating, ah, A H. Ang battery kasi natin dito mga ka-solar is, yun siya, fifty A H, forty-eight volts. Ayan, oh. Kung mapapansin nyo, kalahati na siya, magto twenty-five na, kalahati ng fifty is twenty-five. So ayan, oh, lapit na siya mag fifty percent nito. Kapag nag hundred percent yan, fifty A H na to. Yan. Kung ganyan ka-stable lang araw na dire-diretso, sa loob ng oras na to, mapupuno na yan. Ito yung mga settings. Yan. Kung gusto nyo, sa pagkabili nyo pala rito, ang una palang gagawin nyo mga ka-solar is set nyo lang itong, ah, A H natin kung ilan ang battery ninyo. Madali lang yon. Ganito lang yun, no? Halimbawa, gusto nyo i-set, long press nyo lang to setting ng mga three seconds. Ayan, lalabas na yung pinakaunang zero one C A. Ayan, isa-set nyo lang yan. Ayan. Oh. I-enter nyo lang, press nyo lang tong enter. Ayan, nawala. Kasi nga kapag walang activity, babalik sa main menu. Ayan. So, up and enter mo lang to para magpunta rito sa, uh, naka, para mag-adjust uh, itong A H na to, then up and down kung ilang A H. Tapos kapag okay na, press menu again to, um, to effect the ano, yung ang nilagay mong A <clears throat> H ng battery. Ayan. So sa akin is fifty A H, kaya ayan, ayan. Dahil nagbi-blink siya, ano siya. Tsaka makita mo kapag gumagana itong parang running na battery level na to, nagcha-charge yan. Pero kapag walang masyadong charge yan, stop ang, i-stop itong ilaw at makikita mo nagne-negative yan. Okay. So ganun lang mga ka-solar. Yun yung para sa hybrid. Tingnan natin ngayon dun sa off-grid. Hybrid to. Okay. So si hybrid, parehas lang. Ito ang pagkakaiba lang. Ito mas malakas ang harvest ko rito, twenty-five. Ayan, twenty-five amps net. Sa loob na nakasindi ang aircon yan, one point three kilowatt. Okay, sa loob ng isang oras, mapupuno na yan. Saka malaki-laki ang capacity ko, tingnan nyo. two hundred twenty-one A H. Hanggang two fifty A H yan mga ka-solar. Ito, pansinin nyo. fifty plus fifty plus fifty plus one hundred. So, two fifty lahat yan. Kaya nakaset yan ng two fifty. Oh, yun, two fifty. Nasa eighty-eight percent na. Dahil makulimlim, dahil maaraw ngayon, one hour na lang, magiging hundred percent na to.
Ayan. Ang lakas, twenty-five A H. Ito yun mga ka-solar. Ito yung sinasabi ko, since off-grid to, hiwalay ang dalawang charge control. Actually, ang nakalagay dito, tatlo pa eh. <laughs> Isang positive ng charge controller number one, isang positive ng charge controller number two, at itong positive ng ating inverter. Yung tatlong yan mga ka-solar, dadaan dito sa ating uh, current sensor. Nakatago lang nandito, pero nandiyan lahat yan, yung tatlong yan nandito sa loob. Tapos, dapat para-parehas yung orientation niya. Uh, kung saan yung nakasaksakang ating ano, uh, mga wire, doon yung from there papalabas doon sa kabila. Ganun, ganun yung tatlo, yung tatlo yung nakapasok. Unlike doon sa hybrid, isa lang nakapasok na doon sa current sensor natin. Ito tatlo, one, two, three. Or pwede niyong i-parallel to, yung isang kung saan nag-parallel isang wire na makapal, yun ang ipapasok niya. Pwede rin yun. Ako, individual na lang. Isa, dalawa, tatlo. Parehas lang naman yun. Uh, i-measure niya yung uh, current na pumapasok from charging at nung discharging, which is yung ating inverter. Dito, dito niya uh, ninanet. Ibig sabihin lang nito, ayan, since one point two nine pa, ay, ang sarap, point, point, plus twenty-five, tingnan nyo mga ka-solar, twenty-five amps ang kanyang harvest, pero tingnan natin yung actual kung ilan. Dito sa isa is thirteen, sabihin na lang natin thirteen. Dito sa isa is, hintayin lang natin ito, thirteen plus twenty. Okay, thirteen plus twenty, which is thirty-three. Pero, tingnan nyo yung ano, twenty-five amps. Uh, dapat thirty yan, pero twenty-five amps. Kasi nga, meron akong usage na nasa five amps. five amps times forty-eight or fifty, mga two fifty, more or less thirty, ah, three hundred watts. Ayun. Ile-less niya yun. Yung, yung consumption, ile-less niya dun sa harvest, ito yung magiging net, which is twenty-five amps pa or one point two eight kilowatt. Yan, net yan. Ang lakas. Anong oras pa lang? Alas ten thirty, wala pang alas onse, pero punong-puno na yan mamaya. Galing nga sa solar. Okay, yun lang mga ka-solar. Ito yung ating coulometer na napakaganda. Ito, gustong gusto ko tong uh, instrument na to. Medyo may kamahalan pero napaka-useful po. Dito malalaman mo lahat ang kailangan mo malaman sa iyong setup. Okay. Thank you mga ka-solar and God bless.